Hey, what's up mga kasimpol? For today's video mga kasimpol, ako ay magtatapon muna ng basura mga kasimpol sa labas. Ito na, ibaba ko na po yung basura. Kaso medyo mabigat yung isa at magalaw yung ating camera dyan. Okay lang po yan mga kasimpol dahil lalabas na ako dito. Tapon ng basura ngayon, medyo nang mas po tayo mga kasimpol dahil sobrang lamig po sa labas. Kailangan ko po magmamas. Yan, dito na ako sa pinto. Buksan ko lang yung pinto ng camera ay wala po tayo tagawa. Yan, medyo wala nang ulan. Yan, dito na ako sa labas mga kasimpol. Yan, oh. Yung labas yun. Yung daan na papunta doon sa looban. At dito muna ako. Yan po yung basurahan mga kasimpol. Oh. Yan po yung paligid. Oh, medyo mas maganda ngayon. Hindi medyo ma mahangin. Yan. Naharbis na pala nila yung kanilang orange dito. Nangalaglag sa hangin. Sa napakalakas yung hangin. Ang daming sasakyan doon. Oh. Parang may panyata. Ah, saan po yung... Ayan. At naitapon ko na po yung basura mga kasimpol. At babalik na ako doon sa bahay. Ayan po yung paligid dyan. Ayan o. Kikita nyo naman po. At ganun kakuan yan. Paligid. Tapos makulimlim po talaga siya mga kasimpol eh. Yan o. Iwan ko lang kung uulan ba mamaya. Pero hindi ko alam kung uulan na. Eh, tingnan ko lang po yung weather mamaya. Kung ulan ba ngayon. Dahil po ay aalis mamaya. Na, na hindi siya uulan. Dahil bibili ako ng mask. Wala nang mask. Kailangan po yung mask talaga sa anak ko araw-araw. Ilang mask yung magagamit. Dahil sa lamig na panahon. Tingnan niyo po yung orange nila kasimpol. Oh. Diba? Ang daming bunga. Hinog na hinog na po. Oh. Iwan ko lang kung matamis yan. Pero hindi naman. Wala, nangalaglag na nga talaga mga kasimpol yung iba. Oh. Andun na sa lupa, diba? Nakikita niyo naman po. Andun na sa lupa. Diyan po yung daan mga kasimpol yan. Mga mga sasakyan na dumaan. Diyan po ako mag-aantay ng aking sundo tuwing gabi. Yan. Yung dinaanan ng sasakyan. Di ba malapit lang? Kaya lumabas ako doon. Nandiyan na yung aking sundo mga kasimpol. At ako'y papasok na dito sa loob. Para tayo ay mag prepare na naman ng, pero nakapaghaan naman ako ng ulam mga kasimpol. Kapag luto na ng baon nila.
At ngayon, tapos na po ako nagtapon ng basura. Sira natin yan. At maya-maya lang, wala, tingin lang tayo ng palabas kung ano. At ngayon, maglalagay ko lang muna dito ng aking plastic ng basura mga kasipol. Yan po mga kasipol, hanggang dito lang po yung ating video. At maraming maraming salamat po sa inyong lahat sa walang sawang suporta mga kasipol. Sa lahat mo na nag-follow sa akin, shout out po sa inyong lahat. Sa mga viewers ko diyan, shout out po sa inyong lahat. At happy happy Monday everyone. Na po ako nagtapon ng basura at hanggang dito lang po yung ating video.